Ano bang gagawin ko rito? Hindi ko rin alam kung gagawin ko rito eh. Ngayon ako, babaguhin ko na itong presentation ko eh. <laughs>
Ba't mo babaguhin?
Pero ang hinahanap talaga, parang nagkakaroon talaga ng gap kay Rizal tsaka kay Ma'am Roque, sabi ni Ma'am Roque kanina.
Wala, sige na nakita ko.
Ano sabi?
Ano?
Ano sabi?
Ano sinabi mo?
Yan.
Hindi, ano sabi ni Ma'am Roque? Kayo na lang magsabi kay Rizal na gusto ko may ano, may technology yung sa akin.
Oh?
Ganun. Tapos sabi, pag sinasabihan ko kasi Rizaldi, nakatulala eh. Parang iniisip, sabi pa ni Ma'am Roque, parang iniisip ni Rizaldi, gagawin ko ba itong
Oh?
Pwede ka may bitbit niyan.
sinasabi niya o hindi?
Sinabi ni ma'am?
Oo, ganun na ganun yung sinabi.
Kailan yun?
Gagawa, parang may, kanina, nung nag-aano ka, dry run, ay
Kanina, nung nag-ano.
Kanina naman, sobrang naman kasi yung
nag,
Nagde-demo ka.
dami ng critic niya sa akin. Hindi pa niyo napansin, siya mismo napansin. <laughs>
Sinabi yun talaga?
Pero inisip ko rin baguhin eh. Try natin, babaguhin ko. Makikita niyo.
para baka hindi ka na makapag-dry run.
Okay lang yun.
Biglaan na.
Para ma-amaze yung mga bata.
May disadvantage sa advantage yung walang dry run, ano?
Tingnan natin.
Wala po. Yan ang ano talaga, ano.
Ah, diyan ka matakot, Rizalino.
Oo nga eh.
Kung ano ang buhay ng teacher na walang dry run. <laughs>
Diyan ka matakot, Rizalino, pag gumaganyan na si Rizaldi.
Pero nga pala akong USB mo. Baka kasi magkaroon problema yung USB ko eh. Kailangan may backup ako.
Nung kay Paolo na lang, magamit na ni Paolo.
O yung sa'yo.
Alam.
Akin na.
Kapinsan ko to eh.
Gusto mo.